Hi guys! Ayan, sa mga kusinero at kusinera dyan or mga katulong dyan nga habang sila'y nagluluto, nahihirapan sila sa pagtanggal ng tutong ng pagkain dito. Ito guys, talagang mahirap ito kung hindi ka marunong tatanggalin ito. So ang gagawin natin is, sa mga hindi lang nila alam, gagawin natin is lagyan natin ng tubig. Ayan guys, lagyan lang natin siya ng tubig guys. Tapos, ilagay sa apoy. Papakuluan natin. Ayan po guys. Ayan, nakauna po yung apoy natin. So, antayin natin siya na kumukulo na. Tapos, bago natin siya tatanggalin. Napaka-easy siya guys. At hindi ka na mahihirapan at hindi masisira yung kaldero mo dahil hindi na siya lumalambot kasi siya lahat. Yung iba kasi is tinatanggal nila agad. Hindi po siya pwedeng tanggalin mo agad kasi nga hindi siya, mahihirapan ka talaga at matagal matanggal kasi dumidikit kasi nga yung tutong niya. Ayan, antayin natin na kumukulo guys.
A few moments later.
Ayun guys, na ano siya, kumulo na po siya. So tingnan nyo guys, oh, natanggal siya. Madali na lang siya matanggal. Ayan. Ayan. So, hindi ka na mahihirapan kung ganito yung gagawin mo. Ayun guys, ah. Ayan. Yun lang po guys. Bye-bye.